Iniulat ng Philippine Statistics Authority na pitong porsyento ng populasyon sa bansa ang hindi pa rehistrado. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Hinikayat ng Philippine Statistics Authority o P S A ang mga magulang na agad iparehistro ang kanilang mga anak kalinsabay ng paglulunsad ng Civil Registration and Vital Statistics Decade mula ngayong twenty fifteen hanggang twenty twenty-four. Target ng P S A at ng mga bansa sa Asia and the Pacific na magkaroon ng isang daang porsyentong registration ng kanilang populasyon.
Nagkaroon tayo ng ministerial conference para i-share yung katulad ng Pilipinas na medyo improve, yung mataas yung antas ng civil registration, matuto naman yung mga ibang bansa na wala pa sila ng uh, organized na civil registration.
Sa datos na nakalap ng P S A, nasa isang daan at tatlumpu't limang milyon ang mga batang may edad limang taong gulang pababa na hindi pa rehistrado sa Asia and the Pacific. Sa Pilipinas naman ay nasa pitong porsyento ang unregistered sa population nito base sa twenty ten statistics.
Ang ibig sabihin nito, gagawin natin ang lahat ng ating magagawa na lahat ng mga bata, lahat ng mga kababayan natin ay magkaroon ng birth certificate. At ang pinakamaganda ay upon birth.
Karamihan sa mga hindi pa nairerehistro ay ang mga nasa liblib na lugar o kaya naman ay ang mga may problema sa peace and order. Isa sa unang pinaggagamitan ng birth certificate ng mga bata ay sa pag-aaral. Paalala ng P S A sa mga magpapatala na tiyakin na tama ang spelling ng pangalan bago ito ipasa sa civil registrar upang maiwasan ang problema sa hinaharap.
Ang request ko sa publiko, lalo na sa mga mommy at daddy na, nagka, na, na may baby, bago nila i-sign yung birth uh, registration form, basahin nila na maigi na tama ang spelling ng nanay, pangalan ng nanay, pangalan ng tatay, para po pag na ibigay na sa Philippine Statistics Authority, ay wala nang problem.
Ayon sa P S A, mahalaga na makumpleto ang rehistro ng populasyon ng buong bansa mula sa pagkapanganak hanggang sa pagkamatay upang mailatag ng maayos ang programa ng pamahalaan.
Sa death certificate, merong cause of death. So na-identify nila na sa isang lugar para marami nang namamatay sa ganitong sakit. So dapat tugunan ng health sector na ano yung mga doktor na kailangan ipadala doon, ilang, uh, ilan ang, anong gamot yung kailangan dalahin doon.
Base rin sa datos ng P S A, nasa animnapu't anim na porsyento lamang ang bilang ng mga nairehistrong patay. Karamihan sa mga kumukuha ng death certificate ay ang mga may claim sa insurance at pensyon ng mga naulila. Mahalaga rin nila na maiparehistro ang mga namatay upang maibawas ito sa bilang ng mga botante kung rehistrado sa COMELEC. Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.